Special Arrozcaldo po ito.
Ito pong ibabahagi ko sa inyo, abay mabubusog po kayo ng tunay. Mura lang po ang mga rekado, talagang maiibigan nyo. Subukan nyo po.
Painit na po tayo ng mantika. Igisa na natin yung sibuyas. Pagkatapos po, lagyan natin ng maraming luya. Nakita nyo ang hiwa ko sa luya. Gusto ko marami. Lagyan natin ng konting carrots. Lutuin nyo po ng sandali yan. O pagkatapos ng 1 minute, idagdag na po natin yung lagyan po natin ng konting pamintang durog. Ito na po ang pagkakaiba. Gumamit po ako ng Korean or Japanese miso. Hindi po ito katulad ng misong nabibili natin dyan sa palengke na ginagawa natin sa sinigang sa miso na bangos o sa snapper or Korean miso, maalat na merong tapik ng tamis. So hindi nyo na po kinakailangan maglagay ng patis o maglagay ng toyo pampaalat. 2 kutsarang miso po ang nilagay ko. Ang lasa nito parang Japanese style. Sarap ha?
Kailangan brown yung chicken para mas flavorful siya. Between 3 to 5 minutes natin iba-brown yung chicken. Okay? After about 3 minutes, this is the time we are adding our 5 cloves of garlic. Idagdag na natin lahat yung ground pepper. And continue. That was 3 minutes and we will continue to stir this for another minute or so.
Wala munang mantika. Ang gagawin ko, tutustahin natin itong malagkit. 1 cup of glutinous rice.
Huwag niyong susunugin. Ay, umuusok na. Okay, nakikita nyo na, may mga usok-usok na yan, ha. This is about 5 minutes into toasting. I'm just going to adjust the heat between low to medium and I will continue just to shake it.
Isalin nyo po muna yung binusang malagkit sa isang tasa.
Idagdag na natin ang ating the toasted glutinous rice.
Pagsama-samahin nyo po at haluin nyo ng maigi yan. Tapos lagyan nyo na po ng chicken broth or tubig. Kung tubig ang gamit nyo, damihan nyo.
Let's also add our kasuba or safflower if you're using. Using medium heat, everybody. Now let's cover. Okay, about 18 minutes. All right, let's turn off the heat for now. Now let's add the following. 1 cup sweet frozen peas. Hindi po ito yung gisante sa lata na nabibili natin. Mushrooms. Corn. About half a cup of corn.
Isang lata ng itlog ng pugo and turn the heat back on to low.
We're just gonna simmer it. Finally, some green onions.
Kaya tinawag kong special.
Complete meal. Cover, and we will simmer it for about a minute and then we're done.
Ito yung tipo ng arroz caldong isang maliit na tasa lang, busog na busog na kayo kasi nga loaded, di ba? Tapos lalagyan nyo pa ng crispy na bawang at lemon on the side.
O, naibigan nyo po ba? O bukas, iba naman ang gagawin natin. Basta tutok lang po kayo. Hanggang sa susunod pong muli. Si Ron Bilaro.